Good morning guys! Dapat ito sa bahay ninyo mayroon kayong tanim ng ganitong oregano kasi ito ay pampataboy ng lamok. So iwas dinggi tayo. Minsan lagay natin sa mga sa tubig at sa may sa ano yun, sa parang baso na tubig, parang mag-amoy tapos takot yung lamok. Subok ko na. Para iwas tayo denggue, dapat mga ganito kasi ang ganda yung amoy na. Tingnan ninyo, isang puno lang, ganyan lang yung pinagtaniman ko. Pangtaboy ng lamok sa bahay. Tapos gamot din sa ubo. Madaming magamot na nito sa mata. O yan, nakita na ninyo, no? So ito yung mga pwede gamutin ng oregano. Yung pantaboy lamok, um, para sa ubo or para sa mata. Pwede. Bye!